So ngayong araw guys ay New Year na nga pala, kaya kailangan ko ng mga prutas na bilog. Kahit ano na nga pala yung bibilhin ko dito, basta bilog. Nakabili nga rin pala ako dito ng mangga na hilaw. Kahit oblong nga pala to, binili ko pa rin. At syempre kahit hindi bilog, bibili pa rin ako ng saging. Tapos ito nga pala guys, ngayon ko nga lang pala to nakita pero binili ko pa rin. Tapos dito nga pala guys, nakita ko nga pala yung favorite kong lukban. Mahal nga pala yung kilo nito pero nakakita nga pala ako dito ng 200 pesos. 250 nga yung kilo nito pero natawaran ko nga pala ng 200. Ito nga guys, konti pa lang yung napapamili ko pero umabot na nga pala ako ng 800 pesos. Siguro guys, yung mga napamili ko dito umabot ng 4 na kilo. Grabe yung mga bilihin ngayon, napakamahal na talaga. Habang nagsha-shopping nga pala guys, kasama ko nga pala dito si Ipot. Kahit wala nga pala tong gulay board, napakalaki nga pala ng compartment. Tapos dito nga pala sa pinaradahan ko guys, may nakita nga pala ulit ako ditong lukban. Kahit meron na nga pala ako guys, ay natakam pa rin ako. Kaya ayun, bumili pa rin ako dito kahit 1 kilo lang. Maluwag pa sana yung compartment kaso wala na nga palang pera pandagdag. Kaya nga rin pala nakapamili ngayon guys kasi konti lang yung binili ni mamang mga prutas. Kaya ewan ko lang kung hindi pa ako swerte next year. So ngayong araw guys ay mumukbangin naman natin tong mga pinamili ko. Kaya mga sariwa naman to kaya hindi ko nahuhugasan. So ito guys, dito na ako curious kung paano to kainin. Sweet persimmon. First time ko na makakita ng ganito. Hiwa ko na. Yung itsura niya guys. Titikman ko kung anong lasa. Para siyang kamote na chico, ganon. Kamoteng chico. Hindi siya sweet pero 6 over 10. Tapos ito naman guys ay last year ko nga lang pala ito natikman at unang tikim ko pa lang ay naging favorite ko siya. Ang pangalan nito guys ay lukban. Para siyang rambutan, ganon. Ganito lang gagawin ko. Ayan, ganyan lang. Ayan guys, tutuklapin mo lang. Ayan, ito na agad. Para ayan, ito yung tsura niya oh. Sobrang sarap nito, parang antamis. Matamis pala. Unang kagat pa lang. Nakatikim ako nito sa Baguio, lasang lupa, ganun. Pero guys, sobrang tamis nito, sobrang sarap. Try nyo. Mahal lang ng kilo. Pero yung binili ko guys, 2 kilos kasi ito lang yung kinakain ko. Sarap. Tapos ito guys, ubas. Hindi ko na hinugasan kasi fresh naman to. Bulok pa nga eh. Oh. May bulok pa. Pero kakainin ko, sayang. Lasang alak. Yung bulok niya, lasang alak, ganun. At least seedless, di ba? So ito guys, binili ko. Sabi kinakain pa daw to kahit hilaw pa. Kapag nahinog to, ganito. Ganito yung tsura niya. Titikman muna natin yung hilaw. Ah! Amoy pa lang, amoy maasim na agad. Masarap to kapag may alamang, tingin ko. Asim! Bubot! Next naman guys, ito. Mangga.
Hinog na hinog. Magic guys, magiging bulaklak. O, diba? 200 lang to, sobrang tamis. Pati yung balat pwede nang kainin sa sobrang tamis. Tapos ito guys, di ko alam kung anong tawag dito pero para siyang mansanas. Hindi pa ako nakatikim nito eh. Ayan oh. Ganito yung tsura niya. Para siyang singkamas na may durog-durog. Ganun. Singkamas na pakwan. Ganun siya guys. Tapos may durog-durog. May natikman ako dati na mansanas na sobrang tamis. So yung huli ko palang kain ng mansanas guys ay last year din. Bago mag New Year. 8 over 10. Masarap. Perfect. Titikman natin yung favorite kong saging. 10 over 10. Sobrang sarap. Walang biro guys, 10 over 10 talaga to saging. Kahit ano, maliit, malaki, mataba, mahaba. 10 over 10. Ito next guys, orange. Ganito kumain ng mga mayayaman. Nakita ko lang. Sisipsipin mo lang guys, dudurugin tapos sisipsipin. Effective, lalo na kapag may brace. Maliit na orange. Tuyo na oh. Dalandan. Masarap tong dalandan guys kapag may asin, toyo, suka, katabi, sawsaw mo sa katabi mo. Ang pinaka-recommend ko talaga sa inyo guys, itong Lucban. Promise, sobrang sarap.